Mahigpit na tinututukan ng Embahada ng Pilipinas sa Japan ang kalagayan ng ating mga kababayan doon matapos tumama ang malakas na lindol. Nananatili namang ligtas ang sitwasyon ng mga Pilipino, lalo na kung saan sumentro ang pagyanig. Si Joshua Garcia sa detalye.
Kinumpirma ng Embahada ng Pilipinas na walang Pilipinong nasawi o nasaktan sa nangyaring lindol sa bansang Japan. Sa panayam sa Embahada ng Pilipinas sa Bagong Pilipinas Ngayon, sa 7.6 magnitude na lindol na tumama sa Japan kahapon, humigit kumulang 30 ang nasawi sa Ishikawa Prefecture ayon sa mga otoridad at ospital doon. May ilan din mga nasaktan sa kalapit na prefecture gaya sa Toyama at Niigata. Ayon kay Philippine Ambassador to Japan Mylene Albano, sa 1,300 ng mga Pilipino sa Ishikawa Prefecture na sentro ng lindol, wala silang natanggap na ulat na may mga Pilipino nasaktan. Karamihan ay nagtungo na sa mga ligtas na lugar gaya sa City Hall at evacuation centers.
Wala po tayong natatanggap na report of any casualties na Filipinos. We are in constant touch naman even throughout the year with our Filipino community leaders. So sa kanila po kami nagre-reach out. Sila-sila naman po, meron silang mga sakop yung sa mga grupo nila, and sila naman in turn ang nagre-reach out sa group, and sila po ang nag-i-inform sa amin kung kamusta na po ang kalagayan ng ating mga kababayan.
Tiniyak din ng embahada na bukas ang kanilang mga opisina anumang oras na kailanganin ng mga Pilipino ng tulong, partikular na ang mga nasa Ishikawa Prefecture.
Andito po kami para tumulong. Active, up and running po ang ating Assistance to National Unit and our Migrant Workers Office. Kung pwede po, please visit our website in case meron po kayong kailangan. Nandun po yung ating hotline na pwede niyong tawagan. Please reach out to us kung meron po kami maitutulong, and we will try to respond as quickly as we can.
Ibinaba na ang tsunami warning malapit sa Ishikawa Prefecture habang inaalam pa hanggang ngayon ang halaga ng iniwang pinsala ng nasabing lindol. Samantala, naglunsad din ang Department of Migrant Workers ng hotline kung saan maaaring tumawag sa Japan Help Desk. Gayon din sa Osaka hotline numbers ng DMW o OWWA ang mga OFW at mga kaanak nila sa Pilipinas. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.